Hey mga kakape! Ako nga pala si Jay Certeza at ngayon, pag-uusapan natin ang paboritong inumin ng marami, ang kape. Pero alam nyo ba na hindi lang basta panggising ang kape? May mas malalim pa tayong pag-uusapan ngayon. Una, puno ng antioxidants ang kape na tumutulong sa katawan natin labanan ang mga masasamang elements. Mahalaga to para manatili tayong malusog at malakas. Hindi lang yan, nakakababa rin ito ng risk sa ilang sakit, tulad ng type two diabetes at Alzheimer's disease. Pangalawa, di ba't parte na ng kultura natin ang kape? Sa umaga, sa coffee break sa trabaho, o yung simpleng tambay lang sa kapehan kasama ang mga barkada, naging bonding moments na rin ito para sa atin. At syempre, paano natin makakalimutan ang epekto ng kape sa ekonomiya? Maraming magsasaka sa buong mundo, lalo na sa mga umuunlad na bansa, ang umaasa sa pagtatanim ng kape bilang kanilang pangunahing hanapbuhay. Bawat tasa ng kape na iniinom natin, may kasamang pawis at dedikasyon nila. Kaya, habang sinasarapan natin ang bawat higop ng ating kape, alalahanin natin ang lahat ng ito. Ang kape, hindi lang basta inumin, koneksyon ito, kultura ito, at kabuhayan ito. Bago ko tapusin ang video na ito, huwag niyong kalimutang i-like ang Certeza Humor page sa Facebook para sa mas marami pang nakakatuwa at nakaka-inspire na content. At syempre, mag-subscribe din kayo sa J R L Kigiti G F channel sa YouTube para lagi kayong updated sa mga bagong videos. Salamat sa panonood, at hanggang sa muli, mga kapwa ko coffee lovers.